Totoong kwentong nakakatakot. Ang karanasan kong ito ay isa sa tumatak sa aking isipan at nagbigay ng lubos na takot sa akin. Nangyari ito nang napagdesisyonan ng aking mga magulang na isama ko sa Capiz upang makapagbakasyon muna. Siyempre nagpaalam muna ako kay Nanang Antang. Ngunit meron siyang ibinilin sa akin.
Mag-iingat ka sa lugar na yon, Apo. Baka mamaya makaharap mo sila. O heto, lana ang tawag dyan. Kumukulo yan kapag may aswang sa paligid. Baunin mo palagi yan, Apo, at maging alerto ka. Huwag mong kakalimutan magdasal kahit anong mangyari, lalo na kapag nasa panganib ka.
Tinandaan ko naman ang mga bilin ni Nanang. At niyakap ko siya dahil medyo matagal ko rin siyang hindi makakasama. Labing apat na taong gulang ako nang mangyari ang karanasan kong ito. Isinama ko ng aking mga magulang dahil nalaman nila ang mga pangyayaring naranasan ko nang minsan silang umuwi sa Romblon. Kaya naisipan nilang isama muna ako ng kahit dalawang linggo lamang upang makahinga-hinga ako. Nang makarating na kami sa Capiz, naroon ang mga kamag-anak ng aking ama. Kaya tuwang-tuwa sila nang makita nila akong muli. Sobrang ganda ng lugar kung saan naroon ang negosyo ng aking mga magulang. Ganoon na lang din ang aking pagkagalak sa dami ng mga kaedaran kong naglalaro doon. Nakasundo ko naman halos lahat ng nandun. Bilang nagbibinata, napadalas ang aking paglakad-lakad sa lugar at nakilala ko doon si Kiko. Si Kiko ay mas matanda ng dalawang taon sa akin. Ngunit naging magkasundo pa rin naman kami nito. Masaya siyang kasama at hindi nauubusan ng kwento. Ang madalas na ikinukwento ni Kiko sa akin ay ang mga tinatawag na aswang sa lugar na ito.
Alam mo, Pepe, maraming aswang dito. Kaya pinag-iingat ng mga tao ang mga buntis, maging ang mga dayo. Kaya ikaw, huwag ka na magpapadilim sa daan ha. Naku, delikado ka pa naman. Walang pinipili ang mga aswang dito. Talaga, Kiko? Marami ba sila? Oo. Kaya nga mag-iingat ka. Baka madagit ka nun. Kaya kung ako sa'yo, alas singko pa lang ng hapon, umuwi ka na. Dahil hindi ka ligtas dito. Totoo ba yan, Kiko? Baka nananakot ka lang, ha? Totoong sinasabi ko. Ba't naman ako mananakot? Kahit sinong tanungin mo rito. Marami makakapagpatunay sa'yo na maraming dayo, mga buntis, maging ang mga magsasakang nauhuli ng uwi, ang hindi nakakaligtas kapag natambangan ng aswang. Ganun ba? Sige, salamat Kiko ah. Sa sinabi ni Kiko sa akin, gumana ang aking imahinasyon. Natakot din ako kasi sa buong buhay ko, kahit anino ng aswang, hindi pa ako nakakakita. Sa kwento-kwento, halimaw daw ang itsura nito. At kahit sino naman siguro ay hindi gugustuhin makakita ng halimaw. Magmula noon, hindi na ako nagpapahapon sa labas. Nililibang ko na lamang ang aking sarili sa loob ng bahay ng aking mga magulang para hindi na ako magkaroon pa ng dahilan upang lumabas sa hapon maging sa gabi. Maraming pumupuntang mga tao sa amin noon. Nakikipag-usap sila sa aking mga magulang patungkol sa kanilang negosyo. Isang araw, ako ang naatasang magbantay ng bahay dahil may pupuntahan raw ang aking mga magulang. Na pumayag naman ako. Nilibang ko na lang ang aking sarili sa pagbabasa ng comics habang kumakain ng iba't ibang prutas na naroon. Maya-maya, may kumatok sa pintuan. Agad ko yung binuksan dahil baka isa yon sa mga nakakausap ng aking mga magulang. Pagbukas ko ng pinto, bumungad sa akin ang isang napakatandang babae. Kulukulubot na ang balat nito at sobrang haba ng napakaputi nitong buhok. Nakangisi ito sa akin at magiliw ko itong tinanong. Ah, ano pong sadya niyo, Lola?
Ah, iho, pwede ba akong pumasok dyan sa loob?
Nagtaka ako sa sinabi ng matanda.
Nagbilin din ang aking mga magulang sa akin na huwag ako magpapapasok ng kahit na sino sa aming bahay, lalo na kung hindi ko kakilala. Ah, Lola, pasensya na ho. Hindi po pwede. Ang bilin kasi sa akin ng aking mga magulang, huwag ako magpapapasok, lalo na kung hindi ko kilala.
Ikaw ba ang anak ni Elias? Napakabait ng ama mo. Pero kabaliktaran ka. Huwag kang lalabas ng hapon, bata ka!
Nanlisik ang mga mata nito at tumalim ang tingin sa akin. Kinabahan naman ako sa matalim na pagkakatitig nito sa aking mga mata. Doon ako nakaramdam ng pagkahilo. Ganun na rin ang pagkabigat ng aking ulo. Swerte naman. At naglakad na papalayo yung matanda. Akmang isasarado ko na sana ang pintuan nang nakita ko si Kiko na humahangos papunta sa bahay namin. Ah, Nako, Pepe! Yung matanda na yon! Si Lola Celia! Bantog na aswang dito yun! Hinawakan ka ba niya? Ha? A- aswang? Eh, hindi naman niya ako hinawakan. Halika, pumasok ka. Dito tayo mag-usap. Niyaya ko si Kiko sa loob. At pagpasok namin, agad ko namang tinanong si Kiko kung paano siya nakakasigurong aswang yung matanda. Kiko, paano mo naman nasabing aswang yun? Eh pinapangilagad nga ng mga tao yan dito. Naku, Pepe, yari ka. Huwag ka na munang lalabas. Lalo na't nakita ka na niya. Dayo ka pa naman. Kinabahan ako ng husto noon. Papaano kung totoo ngang aswang yung matandang yon? Maya-maya lamang ay nakaramdam ako ng init sa aking bulsa. Pagkapa ko sa pantalon ko, basang-basa yon. Napansin din yun ni Kiko. Kaya tinanong niya ako. Ano yan? Naihi ka ba? Ah! <laughs> Hindi ah. Ito yung lana na binigay sa akin ng nanang ko. Kukulo daw to kapag may aswang sa paligid. Totoo nga. Aswang nga siguro yung matandang yun. Sabi ko sa iyo eh. Ngayon alam mo na. At yung lana na yan ang nagpatunay. Kumain kami ni Kiko ng prutas noon. At syempre, manghang-mangha ako sa nalaman ko. Ang galing talaga ni Nanang. Napatunayan kong aswang ang matandang yon dahil sa pagkulo ng lana. Hindi rin nagtagal umuwi na si Kiko. Habang ako naman, malalim ang iniisip. Bago sumapit ang alas kwatro, nakauwi na ang aking mga magulang. Magkukwento sana ako sa kanila. Ngunit sinarili ko na lamang dahil nakita kong pagod sila.
Habang nag-aayos ng pagkakainan, inutusan ako ng aking ama na magtungo sa aming kapitbahay. Mga limampung hakbang siguro ang layo mula sa bahay namin dahil may pinabibigay sila. Wala na akong nagawa kundi sumunod sa utos sa akin kahit na natatakot ako. Noon kasi, kahit hapon pa lamang, ay mabilis nang balutin ng dilim ang paligid. Bandang alas singko na ng hapon noon nang magsimula akong maglakad. Dahil na rin sa takot, naisipan kong daanan si Kiko. Sinuwerte naman akong nakaupo lang ito sa labas habang ngumunguya ng tubo. Kiko, samahan mo nga ako. May pinabibigay lang si Papay kina Aling Sedes. Walang problema, Pepe. Tara! Tahimik kaming naglalakad ni Kiko. Nang maramdaman niyang naiihi siya, tumigil ako sa paglalakad at hinintay ko siya dahil pumunta siya sa bandang masukal na lugar. Habang nakatayo at nag-aantay, bigla akong nakarinig ng huni ng wakwak. Medyo mahina lang iyon. Naalala ko na kwento sa akin ni Nanang yung tungkol sa wakwak. Kaya doon ko naalalang aswang yon. Kinapa ko yung lana sa bulsa ko. Medyo kumukulo na ito. Kaya sa sobrang takot ko, pinuntahan ko si Kiko. Laking gulat ko nang wala siya roon. At lumalakas ang panggigigil ng huni ng wakwak. Tatakbo na sana ako nang biglang may humila sa akin. Napakalakas ng puwersa ng paghila noon na siyang dahilan para mabitiwan ko yung daladala ko. Grabeng takot ang bumalot sa akin. Huli na na mapagtanto ko na si Kiko pala yon. Bumulong siya sa akin. Malapit lang si Aling Celia. Buti na isipan mo pumunta rito. Aswang na siya sa mga oras na ito. Teka, bakit ba kasi lumabas ka pa, ha? Anong gagawin ko? Inutusan ako eh. Alangan namang hindi ako sumunod. Paano na yan? Baka makita niya tayo. Huwag ka mag-alala. Akong bahala. Halika. Sumunod ka. Hindi ko rin naman kabisado ang lugar doon. Kaya sumunod na lang ako kay Kiko. Nagtataka ako sa kanya dahil nilulusong namin ang kasukalan. Kaya tinanong ko siya, Kiko, saan ba tayo pupunta? Iikot tayo. Hindi kasi tayo pwedeng bumalik sa dinaanan natin. Panigurado, bubulaga sa atin yung wakwak. Kaya tara na!
Sa sinabi ni Kiko, bigla akong nakampante. Ngunit maya-maya lamang, may isang napakalaking ibon ang dumaan sa ibabaw namin. Napakalaki noon. Dahilan para magdulot ng malakas, ngunit napakasangsang na samyo ng hangin. Naku, Pepe, patay na. Nasundan tayo. Namarkahan ka yata eh. Tarantang wika ni Kiko. Ano? Anong ibig mo sabihin? Sasagot pa sana si Kiko nang sa di kalayuan sa aming unahan, may naaninag kaming parang malaking asong itim. Dahil madilim na noon, figura lang nito ang aming nakikita. Maya-maya, naaaninag namin ang nagliliwanag ng mga mata nito. Liwanag na parang sa buwan. Doon na ako binalot ng sobrang takot. Tahimik lamang kaming nakatayo ni Kiko at nag-aabang sa gagawin ng nilalang. Nakatayo lamang ito sa aming unahan. At dinig na dinig namin ang hingal nito. Naglakad yon papaatras. Kaya dahan-dahan kaming umabante ni Kiko dahil akala namin ay aalis na ito. Dahil nawala rin ito kaagad. Binilisan namin ni Kiko ang paglalakad. Dahil nasa masukal na parte kami at baka mamaya umikot lang ito at naroon na sa aming likuran. Tahimik lamang kami ni Kiko. Nang maya-maya, nakarinig kami ng angil banda sa aming likuran. Angil ng isang mabangis at gutom na gutom na hayop. Narinig kong bumulong si Kiko. Huwag kang lilingon kahit anong mangyari. Sinunod ko naman ito at naglakad kasunod niya. Gigil na gigil yung angil. Dahilan para makaramdam ako ng sobrang takot. Yung bulsa ko, umiinit na naman. Indikasyon ng pagkulo at pag-apaw ng lana. Mas lalo kong kinilabutan nang marinig ko ang hingal sa aking batok. Para bang nasa likuran ko na yung nilalang. Wala na akong nagawa. Dahan-dahan akong sinakal ng nilalang. Hindi ko na nagawang sumigaw. Kaya siguro hindi na ako napansin ni Kiko. Hindi ako makagalaw ng mga oras na yon. Ramdam ko na ang aking kamatayan nang maalala ko ang bilin ni Nanang sa akin. Ang magdasal, lalo na kung ako'y nasa panganib. Taimtim ako nagdasal sa aking isipan at nanalig sa Panginoon. Nanalangin ako na proteksyonan niya ako sa masamang nilalang na ito at bigyan ako ng lakas para makawala sa sumasakal sa akin. Biglang sumagi sa aking isipan ang lana sa aking bulsa.
Agad akong gumawa ng paraan para maabot ko yun. Nang maabot ko ang bote at bahagyang nabuksan yon, ay ibinuhos ko yun sa sumasakal sa akin sa aking likod. Narinig ko ang atungol ng nasasaktang nilalang. Nabitiwan ako nito at nagkaroon ako ng pagkakataong sigawan si Kiko. Kiko! Agad ako nitong narinig at tumatakbong bumalik sa akin. Naramdaman namin ang pagbangon ng nilalang. Patakbo na kami noon nang may marinig kaming sigaw. Layuan mo ang anak ko! Kilala namin kung sino ka! Humanda ka sa amin! Boses ng aking ama. Doon namin naaninag ang mga tao sa aming harapan. Hinahanap na pala kami ni Kiko dahil halos isang oras na kaming nawawala. Agad naman kaming nakarinig ng pagaspas ng pakpak papalayo. Agad akong kinuha ng aking ama at inusisa kung anong ginawa sa akin. Inilawan niya ng gasera ang aking mukha at doon niya nakita ang aking leeg, ang napakabahong langis. Yun daw ang pinapahid ng aswang sa kanyang balat. Nagsiuwian na kami noon. Nagpasalamat rin ang aking ama kay Kiko dahil kahit papano ay hindi ako pinabayaan nito. Nakatulala lang ako noon. Pero lubos ang aking pasasalamat sa Panginoon dahil hindi niya ako pinabayaan. Alam kong siya rin ang dahilan kaya pumasok sa aking isipan ang pagbuhos ng lana sa aswang. Pag-uwi namin, nalaman ng aking inang nangyari. Lubos ang pag-aalala nito sa akin dahil noon ay pinaniniwalaan pa ang mga albularyo. Pinakonsulta ko rito at nasiguro nila nga yung matandang si Aling Celia nga raw ang wakwak na humabol at muntik nang pumatay sa akin. Pinaalam namin yon sa kapitan. Rason para palayasin na si Aling Celia sa lugar. Sinabi rin ng albularyo na pinagkonsultahan namin na wala pang nangahas na magsumbong sa kapitan tungkol sa aswang, kundi kami lamang. Akala kasi ng mga tao rito ay hindi sila paniniwalaan kapag nagsumbong sila. Pumirmi na lamang ako sa loob ng bahay doon at nag-antay ng araw ng pagbabalik ko sa Romblon. Si Kiko naman dinadalaw ako paminsan-minsan. Ilang araw ang lumipas at iuuwi na ako sa Romblon. Nagpaalam na ako kay Kiko. Nang nasa biyahe, nakakaramdam pa rin ako ng kaba tuwing naaalala kong nakakatakot na nangyari sa akin.
Nakarating na kami sa Romblon. Ganun na lamang ang aking pananabik na makita si Nanang Antang. Sinalubong niya ako ng yakap. Nagkwentuhan kami ni Nanang. At doon ko nilahad sa kanya ang lahat. Kahit nakalipas na yon at ligtas na akong nakauwi, ay napaiyak pa rin siya dahil sa labis ng pag-aalala. Naiyak siya dahil muntik na akong maging biktima ng aswang. Laking pasasalamat ko kay Nanang Antang sa pabaon niyang lana na sumagip sa buhay ko at sa pagturo sa akin na magdasal at magtiwala sa Panginoon, lalo na sa oras ng pangangailangan. Ito ang karanasan ko nang naisipan akong isama at magbakasyon sa Capiz. Alright. Shout out po kila Gila Campoy and Edgar Campoy Junior Kay Jane Fajardo, sa Daigdig ng Lagim, Lalaine Sukib, Jesse Nueña, kamusta kayo dyan sa Cebu, at kay Don Lim. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. God bless po.